Game. Good morning ba? Good morning, guys. Welcome to CAMILAN VLOG. Ito po, sa biyahe po ako kaya ang unang biyahe ko libre muna to sa mga pasahero namin, mga suki namin pasahero. Ayan po, nagpapasakay na ako. Libre po yan. Paki-subscribe na lang po sa CAMILAN VLOG sa YouTube page. Salamat po. Okay, diretso lang po. Okay, diretso lang po. Free ride po yan, free ride. Courtesy of CAMILAN VLOG po ha. Paki-subscribe nyo na lang sa YouTube channel, YouTube page. Naka-video po kayo, okay lang po ba? Sige po, free ride po yan.
Saan na ba?
Sige po, sige, libre po yan. Nagba-vlog po ako, eh, libre sakay po yan.
Ah, thank you.
Sige po, libre sakay po yan. Opo. CAMILAN VLOG po, paki ano nyo na lang sa YouTube page ko. Okay lang, welcome. Araw-araw yan, basta may biyahe ako, unang biyahe ko, free ride. Okay lang po ha, naka-video kayo ha, nakikita kayo rito. Paki ano nyo lang po, pati sa Facebook meron po oh. CAMILAN VLOG po.
Anong pangalan ni Kuya?
CAMILAN VLOG. Camilan, ma'am.
Letter P.
Oo. Bisita nyo na rin yung YouTube. Babago pa lang kasi nag-uumpisa.
Alpha lang.
Sige po, Alpha lang, dadaan tayo. Idiretso lang po dito sa dulo po. Kasi puno na dyan sa may pintuan. Pupunuin pa rin natin yan kahit libre sakay.
Hindi ma'am, libre sakay yan ma'am.
Ha?
Libre sakay po.
Bakit?
Nagba-vlog po ako. Paki-subscribe na lang po sa YouTube. CAMILAN VLOG po.
Ano?
Free ride po, free ride. CAMILAN VLOG.
Kamilan?
Apo. Tuwing may biyahe po ako, meron akong palibre sa mga pasahero naming mababait.
Kala ko tatakbo kayo ano kanina.
Ay, hindi ma'am. Sila lang mga kandidato lang naglilibre ng ano, eh, ako kahit hindi kandidato libre ako.
Sa dulo. Dulo lang, dulo, dulo.
Pakiayos na lang po, 12 po sa kanan, 12 sa kaliwa.
Dulo pa, dulo, dulo. Eh, dalawa pa, kaliwa. Parang kaliwa pa, isa pa sa kanan.
Ah, sa kanan daw, sa kanan. Okay. Pre po yan, pre. Oh, Marco!
Pandesal? Pandesal?
Ay, pag may pandesal na nabili ako. Okay, pre po yan, pre. Totoo po yan. Baka sabihin nyo, maniningil ako, hindi. Ha? Sa YouTube, ano po, nagba-vlog kasi ako. Kalahating biyahe lang po yan. Okay. Alis na ako. Puno na. Okay, good morning. Thank you.